Hello mga Fafa, what's up? <laughs> Tuturuan ko po kayo ng mga road markings habang tayo ay nagda-drive. Ayan. Alam niyo naman siguro na yung broken lane, yung center lane na broken lane, alam na ng lahat yan. Allowed to overtake yan. Mag-overtake tayo dyan, pwede pwede, anytime. Pero ingat lang. Baka may kasalubong. Tapos yung magkabilaang guhit naman na yan, yung kabila't kanan, yung guhit na yan, yan yung tinatawag na border lane. Tapos, kung mapapansin natin, yan, merong guhit sa kanan, sa parting side natin na mahaba, yan yung approaching to solid lane. Ayan, solid lane na siya ngayon. So, ang solid lane, nasa part ng nasa lane natin, banda, bawal mag-overtake. Ayan, kasi ang kasunod niyan, double solid lane na. So, ayan. Double solid lane. So, ibig sabihin ng double solid lane, strictly po yan ha. Strictly yan. No overtaking at any time. Bawal na bawal po yan. <laughs> Bawal na bawal mag-overtake at any time. Tapos ngayon, merong broken lane na maiksi. So, ibig sabihin, meron siyang kanto. Ayan, may kanto siya. Ayan, pag merong ganyang broken lane, meron siyang kanto. Kanto magkabilaan or kanto sa kabila, may kanto sa kanan. Ayan, may mga broken lane po siya, no? So, ganun po dito sa Europe. Binibigyan po ng importansya yung mga sub-road. Binibigyan nila yan ng guhit. Kasi kung wala po yung broken lane na yan at solid, double solid lane lang siya, tapos may kanto, ibig sabihin hindi ka pwedeng tumawid talaga, as in bawal. Ganun po yon pagka meron siyang kanto. Kagaya niyan, meron siyang broken lane. Yan. Pwede mong apakan yan. Tapos kasunod naman yan ay solid, double solid lane. Bawal na bawal po yan mga papa. Bawal na bawal yan. Basta double solid lane. Ayan, yun namang kulay blue na yan. Ayan, oh, yung kulay blue na may puti, may parang arrow. Ang tawag doon, exit. Ayan. Sign po yun siya ng exit. Yun namang mga kulay blue na yan sa taas. Yan naman yung sign direction. Hindi ka ililigaw niyan pag marunong tayong bumasa ng mga sign direction. Ayan, hindi tayo ililigaw niyan. Basta sundan mo lang yung sign direction kung saan ka pupunta. Hindi ka ililigaw niyan. Basta marunong tayong bumasa ng sign direction.
Ayan, mga papa, no? Dahil paahon tayo dito, pag paahon ka, binibigyan ka ng importansya dito. Kaya yung lane natin, allowed mag-overtake sa lane natin. Tapos yun naman kasalubong natin ang palusong, kaya one lane lang sila, bawal silang mag-overtake. Tayo kasi paahon, kaya binigyan, ay, sorry, natumba. <laughs> Ayan. Tayo kasi paahon, kaya binigyan tayo ng double lane, dalawang linya. So ngayon, meron dyan ang arrow. Yung arrow na yan, approaching yan to end of lane. Ayan. End of lane po ang tawag sa arrow na yan. So ibig sabihin, yung left side, matatapos na yung kanyang linya. Mag-i-end na yung kanyang linya. Papunta yan doon sa single lane. Ayan, single lane na po tayo. So yun po yung ibig sabihin ng arrow na yun, ano. Nasa markings po tayo, nasa road markings tayo. Tapos yan namang gitna na yan, yan po yung island. Island lane yan. Island ang tawag dyan. So, it means, pag talagang tunay na island siya, pag sinagasaan mo yan, wasak ang truck mo. So, hindi po siya pwedeng apakan, mga papa, no? Kasi island siya. Yan yung island lane. Ayan, kabila't kanan yan. Harap, unahan at hulihan. <laughs> Ayan, yan po yung mga road markings natin, mga papa. Ayan, nasa broken lane naman yung ating side. Sa kabilang side naman, solid lane. So, ibig sabihin po niyan, tayo po ay allowed mag-overtake with care. With care po yan. Pwede po tayong mag-overtake niyan. Kasi nasa side natin ang broken lane. Ayan, mga papa, no? Kung mapapansin natin, yung kabila't kanan ng kalsada, eh, may nakikita tayong kulay puti na parang stick. Ayan. Magkabilaan po yan. Kulay puti na parang stick. Ayan. Ang tawag po dyan ay meter post. Meter post po yan. Every 50 meters, meron po yan siyang nakabaon na stick. Ayan. May nakabaon pong stick yan. So, meter stick po ang tawag dyan. Sa gabi, nagre-reflect po yan. Meron po yan siyang reflectorized. O, yan din po yung tinatawag na cat eyes. Kasi maliwanag po siya pag nasisinagan ng araw. Tapos, yun namang mga kulay pula na yan, mga kulay pula na stick na yan. Ayan. Ayan, o. Mapapansin ninyo, may mga kulay pula na stick.
Ayan, nag-ice pa yung ano. May yelo pa yung lake. Matigas pa yan. Hindi pa yan siya ano. Matigas yung lake na yan. Nagyeyelo yan. Galing nga pala tayo ng ano, ng Norway, mga Fafa. Kapapasok lang natin ng, kadadaan lang natin ng border, nagpa-custom documents tayo doon, nagpa-custom clearance tayo doon. Pumasok tayo dito sa Sweden. Ayan. So ngayon, nandito tayo ngayon sa Sweden. Makapal pa rin ang snow rito. Buti at yung kalsada ay malinis na. Hindi na siya madulas. Ayan naman, mga Fafa, no? Sa bandang kanan natin, solid lane pa rin yan, border lane pa rin yan. So ang kasunod niyan ay malaking guhit na putol-putol. Ang tawag dyan ay merging lane. Tapos yung kulay blue na yan, yan naman yung merging lane for exit. Ayan. Ganon din po dito. Ay yung mga papasok ng expressway or ng motorway, merging lane pa rin ang tawag dyan. So, dahil tayo ay nasa loob ng expressway, ayan, yung guhit na yan na broken lane na malalaki, merging lane yan. So, dahil tayo ay nasa loob ng expressway, tapos sila naman eh papasok, so tayo po ang priority dyan. Tayo ang priority, sila po yung magi-give way. Dahil sila po yung papasok ng expressway. Galing po sila doon sa mga sub-road or doon sa mga B-road or sa mga national highway, doon sila galing. So tayo po yung priority doon sa merging lane. Dahil nasa loob po tayo ng expressway. So yun lang, mga Fafa, no? Maraming salamat and God bless. Thank you. So hello, mga Fafa. <laughs> Pasensya na kayo, no? At yung ating video na napanood ninyo eh medyo kulang sa impormasyon. <laughs> Kinapos tayo ng impormasyon kasi nakapokus tayo sa pagdadrive. Nagtuturo kasi tayo ng mga road markings habang nagda-drive. So medyo yung ang bilis kasi, mabilis kasi yung pangyayari, kaya yung road markings na na-discuss ko, nalalampasan na natin, kaya hindi ko na ipapaliwanag ng maayos. So, hayaan nyo po at sa susunod na mga video natin, Magpo-post ako, magko-content ako ng tungkol sa mga road markings at hihimay-himayin natin yan bawat rules ng mga road markings na yan. <laughs> So, thank you mga Fafa, ano? God bless, God bless. Ingat kayo. Salamat sa support ng channel natin. God bless.